Hello, hello mga katigengs. Mag-aalmusal na tayo. Medyo may oras pa. Medyo na maaga ako kaya kumuha ako ng dessert na maliit. Ito. Ayan. Maliit lang na kinuha kong dessert. Pero pag nagmamadali ako, hindi na. Kaya lang ngayon medyo may oras. At saka yung walang kamatayan, ano, oatmeal na may granola sa ibabaw at saka yung raisin at saka yung walang kamatayang ano, mayonnaise. Tapos ang walang kamatayan din brewed coffee na walang halong biro. <laughs> Tinikman natin. Masarap. Masarap ang pagka-brewed. Kasi automatic yata yung brewed nila eh. Na ano yan eh. Pagtitigil na pag ano eh. Yung isang supot na linagay eh. Kaya pare-pares na pagka-brewed eh. Automatic siguro. Okay, okay mga katigang. Tigil yung automatic na yan. <laughs> Kainan na. <laughs> Okay, bye-bye. Lalagay ko pa yung honey-honey sa aking oatmeal. Okay. Bye-bye.